Good morning! <laughs> Almusal muna tayo, mga kamamsi. <laughs> Ito ang kakainin ko, mga kamamsi. Yan. Ah, sauce ng sushi. Yan ang ating almusal. Yan, nagutom tayo. Kaya ito yung kakainin natin, mga kamamsi. Yan. Sushi yung ating almusal. Tapos may itlog tayong nilaga. Yan, nilaga. Nilagang itlog, mga kamamsi. Tapos may kape tayo, black coffee. Kain tayo. Magandang panahon. Sa umaga, magandang panahon, mga kamamsi. Pagdating ng hapon, ayan na. Masama na, makulimlim na, naulan na. Kaya tayo laging, pag tayo lumabas ng bahay, lagi po tayo magdadala ng payong. Dahil mahirap magkasakit, mga kamamsi. Laking abala sa ating mga gagawin sa araw-araw. Pag tayo ay dinapuan ng trangkaso, alam nyo naman, pag mainit at maulan, kaunting maulanan, yan, trangkaso. Kaya mag-iingat po tayo, mga kamamsi. Para na din sa kalusugan natin, alam nyo naman, pag-iintindi natin sa mga anak. Pag may sakit, wala. Wala tayong magagawa, di ba? Kaya mga kamamsi ko, payong laging dala-dala. Kahit, may, alam niyo naman, mainit din ang panahon. Basta lagi po tayo may, may bitbit na payong saan man tayo magpunta. Yun lang, mga kamamsi. Magandang umaga sa inyo. Sana masaya tayong lahat at mm, makaraos ang ating maghapon na ito, mga kamamsi. Unang araw ng October, mga kamamsi. Enjoy, enjoy lang. Ah, kahit hindi pa natin dama ang lamig ng Christmas, palapit na ng palapit, diba? Enjoy dyan sa mga malapit ng tumanggap ng mga bonus nila. Yan, yun lang po. Ah, bye mga kamamsi!